Hey, sir. Saan po kayo?
Ah, lokal ng Paranaque.
Ayun, lokal ng Paranaque. Oh, shout out kay sir. Nandito po sila. Ayun. Ayun, ano masasabi niyo ngayon, sir, sa unang araw na ano, pagtitipon?
Masasabi ko po, dahil sa pag talima ng mga kapatid sa utos ng ating tagapamahalang pangkalahatan, nasunod ang kalooban ng ating Panginoong Diyos.
Ayun. Maraming salamat, sir. Good morning.
Salamat din.
Grabe, ang dami na. Sirtingan na sila. Pupuno na yung Quirino Grandstand.
Um, kaway na lang po habang tinataas yun para hindi awkward tignan. Okay.
Grabe ito sir, ah, ito yung ah, kanto ng Kalaw. Grabe, ang dami ng tao naglalakad papunta dito galing doon sa may uh, Roxas Boulevard. Doon sa may ah, bandang uh, U S Embassy. Ayun, nakikita niyo mga kababayan. Ayan, ah, sir, ano masasabi niyo ngayon sa unang araw ng pagtitipon niyo, sir? Ah, taga saan po kayo, sir? Guadalupe. Ah, shout out kay sir. Thank you, thank you po. Hello po, good morning. Good morning po. Ayan, shout out. Good morning po. Taga saan kayo, sir? Castro, ayan, shout out po. Good morning.
Grabe, ang dami pa. Ang dami pa sinagsidatingan, no? Ah. Grabe, ilang bus kaya to? Daming bus. Oh. Ang daming bus nakaparada dito sa may Roxas Boulevard.
Init na. Ay, ikaw mo din na dong.
Grabe.
Ganina ra ka dong?
Ha?
Ganina ka?
Oh.
Karon pa.
Ato kay hilom-hilom ra ka, naram ka dari day.
Diri ra ko. Kay
Wala na signal doon eh. Kaya umalis na ako doon.
wala na?
Oo.
Dito sa Luneta?
Hmm.
Aw diri karon. Aw diri na.
Di, hindi, dati hindi umabot, may signal dito dati. Ewan ko lang ngayon, ah, yung ngayon.